To gold, o di ba? Talagang, oo, in demand.
Miss MJ, salamat naman talaga kung ganyan ang tingin mo. Thank you so much, Miss MJ. Kung ang sa presensya mo pa lang, sobrang happy na ako din talaga.
Ay, grabe.
It's a very, you're very expensive.
Wow. <laughs> Ay, hindi, pero ano, what keeps you, kumbaga, ano, grounded sa kabila ng lahat ng naging tagumpay mo?
Siyempre, my family keeps me grounded talaga. Siyempre, pag uwi ng bahay talagang nire-remind talaga sa akin ni Jason na, "Uy, huwag kang magpiling-piling ha, kay kuan ka ba?" At saka my family din sa GenSan keeps me grounded na talagang nakikita ko naman ang mga pinsan ko, mga sitwasyon ng family ko doon na alam ko naman na hindi ito pang habang buhay ito mga ganito, ganito. So, they keep me grounded. Kaya nag-enjoy din ako sa buhay ko kung ano meron ako.
Kamusta pala yung anak mo na dengue? Tama ba?
Kasi mo pa in Jesus name, di naman Jesus name, di naman dengue. Ubo at niya pabalik-balik at lagnat. In Jesus.
Yung virus.
Yes, yung RSVP ba yun?
Oo.
So, nag-invite siya ng RSVP.
Kaya nga, eh, sabi ko, RSVP.
Sana hindi ka na nag-invite. <laughs> Hindi kami dapat invited din sa sakit mo. Sobrang natakot talaga ako. Siyempre, bunsong anak tapos pag anak ba, wala, hindi, walang kalaban-laban ba yung anak mo? Bahala mapunta na lang sa ating mga magulang. Oy, so, yun ang takot ko. Medyo na-diskaril ako ngayong week na ito. Walang tulog talaga kakabantay. Yung ubo na parang paaso na.
Correct.
Parang, aso na
Eh, tapos 5 araw, 5 araw ba? Ano ba? More than five.
2 weeks na!
Grabe.
Eh, pa 3 weeks pala yung sakit na yung RSVP na yun. Kaya talaga ko, yun ako, Lord. Thank you, Lord, talaga na gumaling na si Stella.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Oo, buti.
Thank you sa doktor niya.
Oh my gosh. Pero at least now, ano, nakapahinga ka ba bago sa launching nito?
Ang yung sabi ko kaya, pahinga ko talaga pag gumaling si Stella. Kahit hindi pa ako literal na nakatulog ng maayos dahil kakabantay sa kanya. Pero basta gumaling na, nawala na yung worriness ko sa anak ko na in Jesus' name.
Amen. Amen.
Thank you, Lord.
Pero nakakatuwa kasi yung lineup ng guests mo this season, kahit si JK pa lang ang alam namin, eh, parang no holds barred, parang ganyan, ah.
Yes, no holds barred talaga. Alam mo, kakasabi ko ng no holds barred, hindi ko pa rin alam kung ano ibig sabihin nun. Pero sige lang, laban lang. No holds, JK, meron tayong Kyle, meron tayong Sisi Rondina, may sports tayo. Meron tayong Kiana from Drag Race Philippines. Meron din tayong Jazz from Pinoy Big Brother.
Ay, bongga.
Si Jazz at saka si Binsoy. So lahat na dyan, naka-line up na yan dyan ang mga miss. At Sylvia Sanchez, andyan, at saka si Jella.
Ay, bongga. Eh, wait lang, kasi dati, di ba, kinikwento mo na parang natututo ka from sila Chris. Ngayon, sa'yo na natututo yung mga stars. Di ba, yung mga bagong pumapasok sa showbiz. Ano sinasabi mo sa kanila pagka, yun nga, no, eh, nakakasalamuha ka na?
Thank you, Lord, naman na parang gano'n na ang kuan ko ngayon. Thank you, Lord. Pero sobra akong generous naman sa kapag may kagaya ng mga housemates na lumabas, sabi ko, magtanungin niyo lang ako ha, kung may gusto kayong tanungin, kung may problema kayo, i-message nyo lang sa Ate Melai nyo kasi andito ako to kuan sa inyo ha.
Yun. I love it.
So, ito naman ang mga roles natin ng mga ate kay sila naman ang next generation na papalit din sa atin.
Ay, yung nakakatuwa sa'yo kasi parang yung show mo kahit na isa sa mga dialect natin sa Pilipinas yung talagang ginagamit mo rito, tayo, I mean, yung buong Pilipinas napatutok mo.
Thank you so much naman, Miss MJ. Salamat naman.
Di ba? Kahit nagtatagalog kami.
Oo nga, thank you, Lord. At saka, very clear, very, alam mo yung very kakaiba talaga na Ang show ko Bisaya, pero yung mga press ko mga Tagalog. So alam mo yun, thank you, Lord, for this blessing.
Parang nakakaintindi na nga kami ng Bisaya. I mean, nakakaintindi ako, pero I mean, I don't speak it.
Yes.
Pero di ba, parang ang galing nung conversation, nakaka-catch up lahat.
Yes, yeah, thank you so much.
Napopromote mo rin.
Napopromote. Thank you so much sa lahat ng mga Kuanisens na talaga namang kumagat dito and thank you so much sa mga Kuanisens na mga Tagalog na kahit hindi nakaintindi, nakatutok pa rin siya sa amin.
Sana makahanap pa to na show na iba na parang kahit acting.
Bisaya pa din.
Oo, na Bisaya pa rin. Para mas dumami pa yung ganitong klase.
Oo. And sana, thank you din sa mga Tagalog na Bisaya sa pag-appreciate sa mga Bisaya na mga celebrity.
Pagpo-promote ng
Thank you so much.
Kasi di ba, naalala mo dati, hindi, tsaka di ba dati parang ano, Hindi, pero di ba dati parang naaalala mo, Melai, kino-correct ka pagka ganun.
Baka maubos na.
Pero hindi eh, accent mo yun eh. How proud are you dun sa Bisaya accent?
I'm so very proud na this season of my life, hindi na siya yung parang pag nag-acting ako dati, yung Bisaya yung accent mo, hindi na siya ganun. Parang nililive ko na yung my own life.